So, itsura nito guys, para sang social, no?
Parang sala ni Jett Lau Rider to eh.
Hoy, wala akong ganyan sala. Okay, cheers kami. So, ito sa swap niya lahat sa isang BMW.
Wow naman!
Swap sa isang GS.
Kaya lang, baka isang taon patay na ako eh. <laughs>
At least, yun na yung lifetime. <laughs>
Namatay ka ng masarap.
10 years supply ng beef.
Isang GS, 10 year supply ng beef, medyo mahirap yan ah. Patay na ako nun. So ngayon guys, nandito kami sa The Fifth Craft. Dito lang yan along JP Rizal, sa may Marikina. So meron silang acoustic nights, KTV, VIP room, only cocktails for only 599 pesos. Pwede po kayo dito magtambay, pwedeng mag-car meet, at marami silang masasarap na pagkain dito. Isa sa specialty nila dito is yung Texas barbecue na grabe naman talaga, smoked barbecue na ginagamitan talaga nila ng wood. Sama natin syempre, Inang Moto, Roxanne Venture, Boss G, Madam Venture, kasama mga vlogger, lahat nagbi-video. So medyo mahirap, no? <laughs> So, na-meet natin yung owner dito. Ayan, Boss Manish. Yan. Ed.
Ed.
Boss Ed. Yan. So, mura lang din dito guys. Meron silang smoked dynamite. Ayan, mga around 200 to 400 lang ang presyo ng mga menu nila. Meron silang salted egg, wings, chicken. Bestseller nila smoked beef belly. So, ang bucket nila dito guys is 500 lang. 6 pieces na yan. So, ito yung tokwa at baboy nila guys. Kakaiba, no? So, meron din silang crispy isaw. So, ito guys yung beef belly. Ito naman yung pork belly. Grilled chicharon
Yung guest na.
Huwag mong
bulaklak.
Sorry.
hawakan!
Grilled tuna pa nga.
Green tuna pa nga.
O, teka, isa-isa, isa-isa!
Sarap.
Isaw.
Order pa ako isa.
Makikita natin sa inyo guys yung VIP room nila, which is walang bayad to ha. Walang per hour per hour to ha. So ano lang to, consumables. Wow, napakaganda naman boss.
Consumable to, guys. This is the VIP room.
Wow. So itsura nito guys para sang social, no?
Parang sala ni Jett Lau Rider to eh.
Hoy, wala akong ganyan sala. Social na sala, di ba? So VIP room, consumables, walang bayad-bayad ng per hour.
So may CR yung mga VIP.
Basta ma-consume nyo. So VIP room 3. Good for ilan to, sir?
Lahat 20.
20.
Actually dito last time, tapon, 35.
Oh, medyo siksikan konti. Nice. So, tatry namin to guys. Kila shot. Lahat kami, no? Oh my God.
Oh my God!
So, ready na ba kayo?
<laughs> Yeah, boy.
Hindi tayo nakamotor guys, ha? Nakakotse tayo.
Ginagawa mo.
Ang gaslaw nyo.
Stop it.
Oo, mamaya mag-cheers.
Wow naman!
Okay, cheers kami.
So, Chef Ed, pakikita na sa atin paano magbalot na itong mga 16 hours na smoked beef. Grabe, guys, dito.
Ito yung tinatawag namin na Texas Crutch. Basically, kanina ginawa natin, nung hindi siya nakabalot, we smoke it ng bare para pumasok yung smoky flavor and then mag-form siya ng bark. Bark is yung parang black
Sunog.
Black, black.
Oh yes, yung sunog.
na nakikita nyo para mag-render yung fat. Now, baka kasi ma-oversmoke natin siya. So, the next thing that we'll be doing is crutch na. Parang inoven mo na siya sa papel. So, yun. Yun lang. Para kumbaga protected na yung bark niya. At the same time, magtuloy-tuloy pa yung cooking process niya.
Pero after balutin, hindi pa tapos yung hindi pa pwede kainin yon.
Hindi pa. So, it'll take probably around another 4 hours.
Oh, grabe.
2 to 4 hours.
Para bukas na talaga to.
Depende. Hanggang sa makuha natin yung desired temperature niya para dun sa perfect lambot and juiciness na hinahanap natin.
Water lang yan, no, Sir Ed?
Apple juice.
Apple
Apple
Apple juice.
juice.
juice, yeah. Apple juice. Yung iba, water. Yung iba naman, apple cider with the water. Depende. Kasi yung acidity ng apple na makapag-render ng fat eh.
Mga ilang kilos yung ganyan ka-size?
Probably around 2 kilos.
2 kilos isang ganon.
Pero it started around 4 or 3.5.
Oh. Yung pinakahilaw niya, 4 kilos.
Mga ganon siguro.
Wow, grabe.
Ayan. So now, ito yan. Crutch na. Pasok ulit natin sa smoker. Until makuha natin yung desired temperature. Niya, nag-shrink.
Nagsishrink siya. So, alam niyo na bakit mahal yung beef dahil lumiliit na lumiliit. So, from 4 kilos, magiging 2 kilos na lang yung finished product niyan.
Worth it, worth it. Very worth it naman siya. Yung one rack na ganito, it's probably good for, depende na lang ah, around 6 packs, 8 packs. Depende sa lakas na kumain.
Sa akin, isa lang yan eh. Sa akin, 1 lang yan.
<laughs>
Kaya natin yan.
Sir Jet, pwede ba itong swap sa ano?
BM, GS.
Yung sa pangarap kong,
So, ito sa swap niya lahat sa isang BMW.
oh, lahat na.
Wow naman!
Swap sa lahat, swap sa isang GS.
Actually, naisip ko yan ano eh. Naisip ko yan pwedeng ano eh, lifetime free ng beef. Kaya lang, baka isang taon patay na ako eh. <laughs>
At least, yun na yung lifetime. <laughs>
Namatay ka ng masarap.
Oh, pero may security tayo na 10 years. Sige, oh, sige, oh, 10 years, oh.
10 years. <laughs>
10 years supply ng beef. Oh, araw-araw, oh, sige.
Isang GS, 10 years supply ng beef.
Yeah.
Medyo mahirap yan ah. Solid to guys, grabe. Pag natikman nyo to, solid, sobra. Pag dinivide, magkano na lang yon? 1M na lang, divided by 365 days. Ino-opera na ko dito, lifetime na ribs, na beef, Angus beef.
Wow naman!
2.7 per ano, per day.
2.7 per day. Eh, 10 years pa sabi niya eh. Problema, hindi abot 10 years niya, patay agad tayo niya. Puro beef pa. Pilay na agad tayo niyan.
Mga 200 per day yan.
200 per day. Chef, grabe.
200 per day lang lumalabas?
Pag 10 years.
10 years?
Oo.
Oh, pwede na. Pwede na.
Patay na ako nun.
Pwede na, pwede na.
Ibang deal to, done deal. Done deal.
Done na!
Para tayo si paring hype nito ah.
So guys, try nyo dito. Fifth Craft. Solid ng mga beef dito. Grabe. Oh. So hindi tubig yan guys. Apple juice. Pwede rin apple cider. Depende sa nagluluto. So almost 16 hours na pagluluto gamit yung oven ni Chef Ed. Let's go.